Magandang umaga, mga bata! Ako ang inyong guro na si Joan May S. Gavina. Bago tayo magsimula, mangyaring yumuko at ipikit natin ang ating mga mata at magdasal tayo bilang pasasalamat sa isang panibagong araw ng pagkatuto. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, salamat po sa bagong araw. Gabayan niyo po ako sa pagtuturo at bigyan ng karunungan at pasensya upang maiparating ko ng maayos ang aming aralin. Naway maging inspirasyon ako sa aking mga mag-aaral upang mapagtagumpayan sila sa kanilang pagkatuto. Amen! Ngayon naman, tignan natin kung sino ang narito sa klase ngayon. Kapag tinawag ko ang inyong pangalan, sabihin niyo ang "Narito po." John Paulo?
Narito po.
Gian May?
Narito po.
JM?
Narito po.
Jonas?
Narito po.
Salamat, mga bata! Mukhang kumpleto tayo ngayon. Magandang simula para sa ating aralin. Bago tayo magsimula, nais kong ipaalam sa inyo ang mga simpleng alituntunin na susundan natin sa klase upang maging maayos at magaan ang ating pagkatuto. Ang mga alituntuning ito ay tinatawag nating aralin at ito ang magiging gabay sa ating klase. A. Ayusin ang inyong gamit. R. Respeto sa guro at kaklase. A. Ating sundin ang mga patakaran. L. Laging makinig ng mabuti. I. Iwasan ang ingay. N. Nagmumungkahi ng mabuti. Maliwanag ba?
Opo.
Mahusay! Tayo ay tumayo at sabay-sabay tayong kumanta. Mataas na lupa, mataas na lupa, ang bundok, ang bundok. Pag ito'y sumabog, pag ito'y sumabog, bulkan yon, bulkan yon. Pantay na lupa, pantay na lupa, kapatagan, kapatagan. Maliit na bundok, maliit na bundok, burol yon, burol yon.
Mag-aaral, bago tayo magpatuloy sa ating bagong paksa, balikan natin ang pinag-usapan natin noong nakaraang linggo. Bibigyan ko kayo ng mga halimbawa at gusto kong sagutin ninyo kung ito ay klima o panahon. Handa na ba kayo?
Opo!
Okay, simulan na natin. Narito ang unang halimbawa. Mainit at maaraw sa loob ng 3 linggo sa isang lugar. Ano ito? Klima o panahon?
Klima!
Tama, dahil tumatagal ng ilang linggo, klima ito. Narito ang pangalawang halimbawa. May bagyo sa susunod na linggo. Ano ito? Klima o panahon?
Panahon!
Tama! Ang mga kondisyon na mabilis magbago tulad ng bagyo ay tinatawag na panahon. Mahusay mga mag-aral. Ngayon, pagkatapos ng mabilis na review ng klima at panahon, magtungo tayo sa ating bagong paksa. Ngayon, bago tayo magsimula, may gagawin tayo na may kinalaman sa ating paksa. Nakikita niyo ba ang mga salita sa makukulay na papel?
Opo!
Okay. Panuto, ikategorya ang mga pangalan sa tamang lugar kung ito ba ay anyong lupa o anyong tubig. Simula na tayo. Burol, anyong lupa o anyong tubig?
Burol. Anyong lupa.
Anyong lupa.
Tama. Talampas, anyong lupa o anyong tubig?
Anyong lupa.
Anyong tubig.
Anyong lupa. Kapatagan, anyong lupa o anyong tubig?
Anyong tubig.
Anyong lupa. Anyong lupa.
Anyong lupa.
Ito ay anyong lupa. Bundok, ano to? Anyong lupa, anyong tubig?
Anyong lupa.
Anyong lupa.
Anyong lupa.
Anyong lupa, tama. Karagatan, anyong tubig, anyong lupa?
Anyong tubig.
Anyong tubig.
Tama, mahusay. Lawa, ano ito?
Anyong tubig.
Anyong tubig.
Anyong tubig, mahusay. Dagat, anyong lupa, anyong tubig?
Anyong tubig.
Anyong tubig.
Magaling. Gulpo, ano to? Anyong lupa, anyong tubig?
Anyong lupa.
Ha, mali.
Anyong tubig.
Anyong tubig.
Anyong tubig. At ang panghuli, ano ito? Anyong lupa or anyong tubig?
Anyong tubig.
Tubig.
Anyong tubig.
Ngayon, tapos na tayo sa ating aktibidad. Sabay-sabay natin sabihin kung ano ang ating paksa ngayong araw. Isa, dalawa, tatlo. Sabay-sabay!
Mga Anyong Lupa at Anyong Tubig sa Pilipinas.
Anyong Tama! Sa araw na ito, pag-aaralan natin kung ano ang mga anyong lupa at anyong tubig. Pati na rin ang kanilang mga halimbawa at kahalagahan sa ating kapaligiran. Handa na ba kayo, mga bata?
Opo!
Mahusay! Sa tingin ninyo, ano ang anyong lupa? Tama! Ano ang mga halimbawa nito? Burol? Bundok? Mahusay, mga bata! Ang anyong lupa ay mga porma o anyong lupa na matatagpuan sa ibabaw ng mundo. Kabilang dito ang mga bundok, burol, kapatagan, disyerto, lambak, at mga kagubatan. Ang mga anyong lupa ay may malaking epekto sa kalikasan at sa pamumuhay ng mga tao, hayop, at halaman. Ito rin ay may iba't ibang gamit tulad ng agrikultura, tirahan, at mga pinagkukunan ng yaman. Ito ang mga halimbawa. Alam niyo ba kung ano ito? Tama, ito ay bundok. Ito ang pinakamataas na anyong lupa. Ang pinakapuno nito ay malawang at matulis, habang ito ay tumataas. Mga halimbawa o tanawin nito ay Bundok Apo na matatagpuan sa Davao. At ang susunod, ano ito? Bulkan, tama. Ito ay katulad ng bundok. Ang pinagkaiba lamang ay ang bunganga nito. May panahon na nagiging aktibo at ito ay pumuputok. Kumukulong putik, abo, lahar, at malaking bato-bato ang ibinubuga ng bulkan. Bulkang Mayon ang isa sa pinakatanyag na bulkan sa Pilipinas na matatagpuan sa Albay. At ang susunod naman ay, ano ito? Kapatagan, tama. Ito ay may malawak na lupain na patag at mahaba. Angkop ang kapatagan sa pagtatanim ng palay, mais, at gulay. Gitnang kapatagan ng Luzon, pinakamalaking kapatagan sa bansa gaya ng Tarlac, Nueva Ecija, Pampanga, at Bulacan. At ang susunod naman ay, Ano ito? Lambak. Tama. Ito ay patag na lupain sa pagitan ng bundok. Ang lambak ng Cagayan sa Hilagang Luzon ay isa sa halimbawa nito. Ano ulit ang mga anyong lupa? Bundok, bulkan, kapatagan, at lambak. Mahusay, mga bata. Aba, mukhang seryoso kayo sa pakikinig ha. Nakakasunod ba ang lahat?
Opo.
Napakahusay. Mabuti naman kung ganon. Tayo naman ay magtungo sa mga anyong tubig. Sa inyong palagay, ano naman ang ibig sabihin ng anyong tubig? Tama! At ano naman ang mga halimbawa ng anyong tubig? Talon? Tama. Dagat? Tama, napakahusay. Ang anyong tubig ay porma ng tubig na matatagpuan sa ibabaw ng mundo. Kabilang dito ang mga dagat, ilog, lawa, sapa, at talon. Mahalaga ang mga anyong tubig dahil nagbibigay ito ng buhay sa mga halaman at hayop, pati na rin sa mga tao. Ginagamit ito sa mga pang-araw-araw na gawain tulad ng paghuhugas, pag-iinom, at transportasyon. Ito ang mga pangunahing halimbawa ng anyong tubig. Una ay ang... Sa tingin nyo, ano ito? Talon, tama. Ito ay tubig na umaagos mula sa mataas na lugar tulad ng bundok. Ang pinakatanyag na talon ay ang Pasanjan. Ang susunod naman ay, ano ito? Lawa. Tama. Ito ay anyong tubig na halos napapaligiran ng lupa. May humigit kumulang 59 na lawa sa ating bansa. Ang halimbawa o tanawin nito ay sa Laguna de Bay na matatagpuan sa Laguna. At lawa naman sa Taal ay sa Batangas. At ang ikatlo ay, ano ito? Naliligo ba kayo dito?
Opo.
Mabuti kung ganon. Ang dagat naman ay, ito ay bahagi ng karagatan. Maalat din ang tubig nito. Natikman nyo na ba ang tubig ng dagat?
Opo.
Di ba maalat iyon?
Opo.
<laughs> Ang tubig ay mas mainit kaysa sa karagatan tulad ng sa Pasipiko. At ang panghuli ay ang ilog. Sino na ang nakaranas maligo sa ilog?
Ako po.
Wow! Ano naman ang ibig sabihin ng ilog? Ito ay mahaba at paliko-likong anyong tubig na tumutuloy sa dagat. Mula sa ilog, ang tubig ay iniimbak sa dam bilang patubig sa mga pananim. Naiintindihan ba, mga bata?
Opo.
Ano ulit ang mga halimbawa ng anyong tubig? Talon, lawa, dagat, at ilog. Para sa inyo, ano na ang mga napuntahan niyong anyong tubig? Sa ilog. Tama, lalo na sa mga probinsya. Muli, naiintindihan ba, mga bata?
Opo. Opo.
Mabuti naman at kayo ay nakinig talaga sa ating talakayan. Naiintindihan ba, mga bata?
Opo.
Mabuti naman at kayo ay nakinig talaga sa ating talakayan. Handa na ba kayo sa ating formative assessment?
Opo.
Para sa ating formative assessment, hanapin sa puzzle ang mga salitang nakalista. Ang mga salitang pahalang ay nakasulat mula sa kaliwa pakanan. Ang mga salitang pababa ay nakasulat mula sa pababa. Ito ay mga anyong lupa at tubig. May mga salitang pahalang at pababa naman. Handa na ba kayong sumagot?
Opo.
Mahusay. Umpisahan na natin. Ano ang mga nakikita niyong pahalang? Talon. Tama. Ano pa? Karagatan. Tama.
Ano pa? Kapuluan. Ano pa? Nasaan ang bukal? Bukal. Hirap hanapin. Sa pahalang, bulubundukin ito. Tama. Bulubundukin. Kumpleto na ang ating mga pahalang. Pababa na lang. Batis. Batis. Ito, tama. Bundok. Tama. Dagat. Nasaan ang dagat? Sapa. Mahusay. Pulo. Tama. Lawa. Saan ang lawa? Ito, nasa baba. Lawa. Ayan, nakompleto na natin ang mga pahalang at pababa. Ano ulit yung mga pahalang? Bulubundukin, gulpo, ilog, kapatagan, kapuluan, kipot, lambak, talampas, at talon. Ano naman ang mga pababa? Mga batis, bukal, bundok, burol, dagat, lawa, look, pulo, sapa, at tangway. Mukhang nag-enjoy kayo, mga bata. Ngayon, nais kong itanong sa inyo, may anyong lupa o anyong tubig ba sa inyong lugar? Sino ang gustong magbahagi?
Wow, may ilog sa inyo at doon kayo naliligo. Ano pa? May bundok sa inyong likuran ng bahay. Mahusay. Magaling kayo mga bata ngayon. Bakit kaya mahalaga ang mga anyong lupa at anyong tubig sa ating buhay araw-araw? Sinong gustong magbahagi? Mahusay dahil dito po tayo kumukuha ng pagkain, tubig, at tirahan. Napakahusay! Mukhang handa na kayo sa ating pagtataya. Naghanda ako dito ng anyong lupa at anyong tubig. Unahin natin ang anyong tubig. Tukuyin ang anyong tubig na pinapakita sa mga larawan. Piliin ang tamang sagot sa kahon. Unang larawan, ano ito? Sino ang gustong sumagot? Karagatan, tama. Karagatan. Sa ikalawang larawan, sa tingin nyo, ano ito? Talon, ilog, karagatan, lawa o bukal? Ilog, mali. Ito ay talon, tama. Isa itong talon. Sa ikatlong larawan, sa tingin nyo, ano ito? Ito ay ilog dahil paliko-liko, tama. Ilog. Sa ikaapat na larawan, sa tingin nyo, ano ito? Ito ay isang lawa dahil halos napapaligiran ng lupa. Tama. At ang ikahuling larawan, ito ay bukal. Mahusay. Ay magtungo sa anyong lupa. Piliin sa kahon ang pangalan ng bawat larawan. Handa na ba kayo? Okay, simulan na natin. Sa unang larawan, ano ito?
Bulkan? Mali. Bundok, tama. Ito ay isang bundok. Dahil ito ay may matulis na mga tama. Susunod. Ano naman ang tawag sa ikalawang larawan? Talon, mali. Pulo, tama. Ito ay isang pulo. Sa ikatlong larawan, sa tingin nyo, ano ito? Lambak, mali. Ito ay pumuputok, ano yon? Bulkan, tama. Ito ay isang bulkan dahil ito ay pumuputok. At ang ikaapat na larawan ay, ano ito? Burol, tama. Ang isang halimbawa ng burol ay sa Chocolate Hills na matatagpuan sa Bohol. At ang ikalimang larawan ay, ito ay, ano sa tingin nyo? Kapatagan? Tama. Ito ay kapatagan. Kapatagan. At ang ikahuling larawan ay, ano ito? Tangway, mali. Baybayin, mali. Ito ay bulubundukin, tama. Ito ay isang bulubundukin. Ang huhusay nyo, mga bata, mukhang kayo ay talagang nakinig sa aking talakayan. Bago tayo magtapos, bibigyan ko kayo ng karagdagang gawain o assignment. Ang gagawin nyo is, tuklasin ang ganda ng kalikasan sa inyong lugar. Pumili ng isang anyong lupa o anyong tubig na matatagpuan sa inyong lugar. Maaaring kunan ito ng litrato o humanap ng larawan mula sa dyaryo, magazine o sa internet. Idikit ang larawan sa isang malinis na papel. Sa ibaba ng larawan, isulat ang una, pangalan ng anyong lupa o anyong tubig na inyong napili. Pangalawa, saan ito matatagpuan? At pangatlo, bakit ito mahalaga sa inyong komunidad? Dalawa o tatlong pangungusap lamang.
At dyan, nagtatapos ang ating aralin tungkol sa iba't ibang anyong lupa at anyong tubig. Sana ay nadagdagan ang inyong kaalaman at mas maunawaan ninyo kung gaano kahalaga ang mga ito sa ating kalikasan at pang-araw-araw na pamumuhay. Huwag nating kalimutan na ang mga bundok, burol, ilog, lawa, at dagat ay biyaya ng kalikasan na dapat nating pahalagahan at pangalagaan. Maraming salamat sa inyong pakikinig at pakikilahok. Ang sipag niyo ngayong araw hanggang sa susunod nating pag-aaral. Mag-iingat kayo at patuloy na mag-aral ng mabuti. Muli, ako ang inyong guro na si Joan May Gavina. Paalam mga bata at magandang araw sa ating lahat.